Kakapasok lang na balita, isang B-2 Stealth Spirit ang ipinagmamalaki ng Amerika lumipad sa himpapawid ng Iran. Pero kahit ito'y itinuturing na pinaka-advanced at pinakamahal na eroplano sa mundo, hindi ito umubra sa air defense ng Iran. Nagbabala ang Iran, "Huwag niyo kaming maliitin at huwag kayong makialam." Sunod-sunod ang paglabas ng mga missile mula sa kabundukan ng Iran. Matagal na raw itong nakatago. Ngayon, sabay-sabay nang inilalabas. Nagulat ang mundo. At ngayon, nagdeklara na ang Iran na wala nang atrasan hanggat may natitirang military base sa Israel, itutuloy ang opensiba kahit pa madamay ang mga sibilyan. At base sa mga nangyayari, tila nagkakatotoo ang nakasaad sa Biblia, liligiran ng mga kaaway ang bayan ng Diyos at baka sa unang pagkakataon sa kasaysayan, mapulbos na ang Israel. Gaya ng babala ng propesya, ang dakilang bayan ni Jesus ay nasa bingit ng pagkalipol. Ang tanong, ito na nga ba ang simula ng katapusan? Nasaan na ang tagapagligtas? Yan ang tanong ng karamihan.